Plastic pa rin.
And here it is.
Uy, Jill, anong ginagawa mo rito? Anong oras na? Oh, baka mahuli tayo sa klase. Halika na.
Guys, nakita niyo ba yung balita? Grabe yung baha at landslide ngayon.
Oo, buti na nga lang at ligtas tayo dito sa atin. Pero nakakatakot ring isipin kapag mangyayari yan dito sa ating lugar.
Ang masama pa, yung dapat nagpoprotekta sa atin, sila pa yung dahilan ng problema.
Kaya kailangan din tayong kumilos. Hindi lang sila, <laughs> kundi lahat ng mamamayan.
Tama! Sana ito ang magsilbing gising sa ating lahat. Tara na nga, baka mahuli pa tayo sa ating klase.
Magandang umaga sa inyong lahat.
Magandang umaga po, Ginoong Xiao.
Sa araw na ito ay pag-aaralan natin ang isa sa pinakamahalagang aspeto ng likas na yaman. Ito ay ang kalikasan. Ano nga ba ang ibig sabihin ng kalikasan o bakit ito mahalaga? Ngayon, kung hindi ninyo alam, kapag sinabi natin kalikasan, isa ito sa pinakamahalagang, sa ulitin ko, isa ito sa pinakamahalagang aspeto ng ating likas na yaman sapagkat dito tayo kumukuha ng sariwang hangin, sariwang pagkain at iba pa. Ngunit, alam niyo ba mag-aaral na meron ding malaking suliranin na kinakaharap ang ating kalikasan?
Hindi. Oo, alam ko na.
Kung kaya't bibigyan ko kayo ng isang gawain. Ihahati ko ang klase sa limang grupo. Ito ay ang unang grupo, pangalawang grupo, pangatlong grupo, pang-apat na grupo at panglimang grupo. Sa inyong gawain ay dapat magprepresenta kayo ng isang impormatibo at isang malinaw na educational video patungkol sa ating kalikasan. Yan ba ay naiintindihan?
Opo.
Okay. Ipepresenta ninyo ito sa susunod na pagkikita.
Guys, may idea na ako kung paano natin sisimulan ang ating gawain.
Group 1, kayo ang unang magprepresenta. Handa na ba kayo?
Ang kalikasan ay ang pundasyon ng ating buhay. Mula sa hangin na ating nilalanghap, sa tubig na ating iniinom, hanggang sa pagkain na ating kinakain. Lahat ito ay biyayang galing sa kalikasan. Ngunit ngayon ay ang kalikasan ay unti-unti nang nasisira dahil sa ating mga gawain.
Sa kasalukuyan, ito ay humaharap sa matitinding suliranin. Polusyon sa hangin at tubig na sumisira hindi lamang sa kapaligiran kundi pati na rin sa kalusugan ng tao. Ikalawa, pagbabago ng klima na nagpalala ng init, tagtuyot at matitinding sakuna. Lahat ng ito ay dulot ng kapabayaan ng tao at labis na paggamit ng likas na yaman ng walang malasakit.
Isa sa pinakamalaking problema ngayon ay ang pagkakago ng kagubatan o deforestation. Dahil sa walang habas na pagtutuso, pagmimina at pagsunog ng kagubatan, nawawala ang mga punong dapat sana'y nagpoprotekta sa ating laban sa baha at landslide.
Kapag wala ng puno, mas madali na bumaha dahil wala nang sisipsip ng tubig ulan. Nawawala rin ang tirahan ng mga maraming hayop at halaman. Kaya unti-unting nauubos ang ating biodiversity. Ang kagubatan ay nagsisilbing baga ng mundo at kapag ito'y nawala, tayo ay labis rin maapektuhan.
Sa ating nakikita, maraming epekto ang naging sanhi ng deforestation. Una ay malakas na pagbaha at landslide na sumisira sa ating tahanan at pagkitil ng buhay ng tao. Pangalawa ay pagkaubos ng hayop at mga halaman na naging bahagi na ng ating ekosistema. At ang pangatlo ay banta sa ating kalusugan, mula sa maruming hangin at tubig hanggang sa panganib ng gutom at sakuna. Kung hindi tayo kikilos ngayon, kailan pa? Mas lalo lamang lalala ang ating kinabukasan.
Ngunit hindi pahuli ang lahat. May magagawa pa tayo kahit sa maliit na paraan. Kagaya na lamang O kagaya lamang ng pagtatanim ng puno o halaman sa ating mga kagubatan. Ito ay ang nagbibigay sa atin ng preskong hangin o ito rin ang nagproprotekta sa atin sa anumang sakuna o mga kalamidad na ating natatamasa sa ating bansa. Pangalawa, ang pagtitipid ng kuryente at tubig para hindi masayang ang ating likas na yaman. Ang pangatlo ay ang paggamit ng eco bag at iba pang mga bagay na reusable para mabawasan ang ating paggamit o malimitahan ang ating paggamit ng mga plastics. At pang-apat, ang simpleng pagtapon sa mga basura sa tamang lalagyan, sa mabubulok, sa mga di mabubulok, at lalong-lalo na sa mga magagamit pa nga mga basura. Maliit man ang hakbang na ating ginagawa, kung ito ay ating pagsamasamahin, ito ay magiging malaking bahagi o malaking ambag natin sa ating kalikasan o sa ating mundo.
Ang kalikasan ay hindi lamang basta likas na yaman. Ito ang ating buhay at kinabukasan at pamana para sa susunod na henerasyon. Kung patuloy nating balewalain ang problemang kinakaharap nito, tayo rin magdurusa. Ngunit kung ngayon tayo kikilos at kung magtutulungan tayong lahat mula sa maliit na gawaing pang araw-araw hanggang sa malaking hakbang para sa kalikasan, maaari natin ibalik ang sigla at ganda ng ating mundo. Nasa ating mga kamay ang pagbabago, sama-sama kaya nating lumikha ng isang bukas na mas malinis, mas berde at mas para sa lahat.
Ipaglaban at ingatan ang ating kalikasan.
Magaling, Group 1! Tunay na ipinakita ninyo ang kahalagahan ng ating kalikasan. Bigyan natin sila ng masigabong palakpakan.